Sandy Oliverio, the best.
Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody.
Bilis yung foreman! Bilisan mo!
Tang ina, babagal lang.
Yan, one, two, three.
Ayan guys, samahan nyo kami paano natin di-deliver itong napakalaking scale model na to.
Dahil sa tama ah.
Ayun oh.
Baba, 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 baba.
Baba, baba, baba.
Baba, baba!
Baba kayo. Baba mo kay J P.
Na guys, lumalabas na ang ating scale model.
Baba, baba.
Napakalaki.
Tignan mo yung dada. May basa.
Oh, J P, tingin ha.
O, yung mga ano dyan, mga foreman, mag...
Tangina, huwag kayo tatanga-tanga ah.
Ano guys oh.
Bilisan mo, foreman!
Okay oh.
Hindi, buhatin natin ito eh. Dahil, dali.
Uy, galing, galing.
Oh, baka sumabit sa bubong.
Patong mo.
Oh, sakto nyo lang ha. Saktong ano lang.
Sa taas ah.
Up, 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 up. Baba, baba, konti. Yan, yan, yan.
Buhat kayo, buhat natin.
Halos sakto lang sa truck oh.
Buhat ng konti. Buhat nyo konti dyan.
Dahil lang, dahil lang, dahil lang, dahil lang.
Baka ma...
Sasabit, sasabit!
Sa taas eh.
Hindi pwedeng tulak yan eh.
Di pwedeng buhatin eh.
Plastic to eh. Pag sumabit yan, tinan mo kung may ano sa ilalim.
Teka lang ah. Teka lang.
Ito, huwag nyo to uh, ihila.
Hindi pwedeng tulak yan. Puta.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Angat nyo, buhatin nyo.
Hindi, pag ganun, pag ganun.
Ah, di, pag ganito.
Pababa.
Pababa dyan yan.
Pababa, pababa, pababa.
Yan, yan.
Yan.
Oh, Lin. Dalawa, Lin.
Okay, hila.
Teka lang, Jesse. Teka, dandan.
Up. Teka lang, dyan lang.
Up, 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 up.
Oh, Leo.
Up, teka lang.
Ito yung kabila.
Up. Sa taas lang, sa taas, sa taas, sa taas.
Oh, tumama yung bubong.
Brayo.
Sa kabila, sa kabila.
Isa lang, isa lang. Baka tumama.
Okay.
Oo, kamay.
Oh, tama yan. Tama na yan.
Yun oh. Ito yung pinaka nagdala ng lahat dyan oh. Yan. Si uh, Architect Bry.
Kaya pa kasya yung ano.
Hindi kaya mahirapan mamaya?
Alright. Sakay na natin sa truck. Asan na yung stand natin? Yan, isusunod natin.
Dito mo na lang yung kartilyo nyo kasi may bacon kami.
Dapat yung stand ang una eh.
Meron pa kami isang box doon eh.
Hindi.
Ayan.
Kaya yung stand nyo?
Anong mas maganda? Mas maganda siguro una yung stand eh. Ikaw, ano masasabi mo?
Dapat model talaga muna. Tama yan, tama, tama. Tapos, kasi pagbaba nung ano, stand.
Kasi sa palagay ko, mas mahirapan tayo maghila eh. Pero sige, kung yan ang ano mo, Architect Bry eh. Ayun na oh. Ayun na yung stand natin oh.
Architect, engineer, abogado, doktor.
Oh.
Lahat-lahat yan.
Kung, kay, kung kailangan nyo ng masarap na shake, dito lang kayo. Ito, Abugago. Ano-ano mga flavor ng shake mo? Manggago, Abugago.
Manggago, abugago.
Ayan, dito lang yan sa E P Village. Block twenty-two, lot fifty-seven. Uh, ipin nyo lang yung Cafe Prince. Ayan na guys, oh. Naakyat na natin yung scale model.
Kung kailangan nyo ng abogado, nandito lang ako.
Yun!
Meron, meron ako Republic Act of two thousand seven eh.
Abangan nyo, babiyahe tayo papunta ng Cubao para ma-deliver to.
one peso coin.
Wow!
Alright, hanggang dito na lang muna guys. Tingnan, abangan natin sa biyahe.
Ganyan, ganyan yan.
Alright guys, uh, what's up?
O, basahin nyo.
Uh, samahan nyo kami sa pagdi-deliver ng napakalaking scale model.
Ilang milligram?
Bali, scale model to ng tower. one to one hundred. Uh, sa farmers natin i-deliver.
ten milligram?
Sana magustuhan yung kliyente natin.
Ito fifty.
Alright. Kasama nga pala natin ang team ka-model. Ayan oh.
fifty.
Hoy, magay ka naman dyan. Ayan.
Hello.
Bali, ang biyahe natin. Papunta tayo ng North sa Cubao.
Bakit losartan din ba to? Ilan to?
fifty.
five zero?
Kasi si Ate Christine, sinira yung vlog ko. Ayoko na nga, ayoko na. Stop na lang.
Sandy Oliverio, the best.
What's up guys? Update lang tayo dun sa scale model na dineliver natin. Yan, nandito na tayo sa site. Ang problema natin, sobrang liit pala yung mga daanan nila rito. Yan. Tsaka nagkaroon tayo ng aberya sa biyahe. Kumalas yung glass cover natin. Ito, nawasak. Aray. So, pero naretoke, naretoke naman namin yung building. Bali, ang mangyayari nito, babalik kami para gawan to ng glass cover. Pero ito na siya, nandito na siya sa site. Uh, sa office nila. Ito yung pinaka-site niya, papakita ko sa inyo guys. Ah. Yun o. Ayun yung site nila. Yun yung pinaka-actual building nila. Ongoing pa lang yung construction. Mga nasa, siguro mga limang palapag pa lang. Ayun o. Bali dito to sa Cubao.
Ang mapapansin nyo sa EDSA, yan. Dito tayo ngayon sa EDSA. Yan. Kabilang side siya ng EDSA, ayun o. Yan, ayan ang L R, M R T natin. Yun. Yan yung pinaka-side natin, yan yung building natin, oh. Tatlong palapag pa lang. Dito tayo ngayon sa Cubao. Ayan yung Cubao Station ng M R T. Alright. Sana magawa natin ng paraan yung glass cover. Bali, babalik pa tayo para sa glass cover. Nawasak talaga. Bali, palit glass cover tayo. Hindi maiiwasan sa mga model. Sa biyahe ng scale model kasi hindi naman siya ganun kadaling dalhin. Yan na siya. Alright guys.
Delivery?
Ayun o.
Oh, yung nakarolyo na sa una.
Yan, dito na lang tayo guys. Kailangan pa nating retokehin dahil yung daanan natin sobrang liit.
Tinanggalan ng Ito pwede na yata to.
Ayun o.
Tinanggalan ng papel sa labas yun, ano?
Yan. Hindi siya kasya sa elevator.
Oh.
Yan. At dito sa hagdan ngayon, uh, masyadong maliit. Alright. Magpapagod kami pag pinilit nilang paakyat sa taas to. Bali, fifth floor pa yon. Tingnan natin kung sinong hihingalin. Yan na siya. Alright.
Umakyat sila Leo.
Ayun.
Kasi hindi kasya daw eh. Hindi daw kasya sabi ni Nanay. Sa pinto
Ayan na.
Dito dapat yung mga pang
nila, sa fifth floor.
Yan, dito na lang guys. Alright. Mamaya kung may aakyat natin, papakita natin sa inyo kung paano ito iakyat.
Talon talaga yan.
Alright. Ayun o. Alright. Ganda. Ganda talaga kahit pinahirapan tayo mag-akyat mula ground floor.
Dapat nga, dapat nasa seven kami pala.
Mula ground floor hanggang fifth floor. Eh, sir, sir, ano masasabi nyo?
Dapat pala nasa seven kami.
Ayan, dapat seventh floor.
Tapos pinahirapan pa tayo ng pinto.
Gusto pa niyang dagdagan ng dalawa.
Pinahirapan pa tayo ng pintuan.
Pinahirapan pa kami ng pinto.
Dapat sir, ang ginawa niya sir, dinagdagan niyo pa ito mga tatlong pinto.
Ang hirap pala magbaklas ng pinto. Ayun o. Binaklas muna namin yung pinto bago namin na ipasok.
Tapos tin tinagilid natin yun, tinagilid.
Ayan.
Dahil hindi kasya.
Ayan, shout out. Shout out kay Boss Oyan, nagtanggal ng pinto natin.
Tatlong pinto pa siguro.
Nag ano, yung nagtornilyo.
Ayan, ayan, ayan.
Yung nagtornilyo kaya Ging.
Ayan. Remodel natin. Sa wakas na ipasok din sa sobrang laki niya.
Ganda ng background.
Oh.
Di, mas maganda.
Alright.
Dito kasi yung marketing, ma'am, yan.
Success.
Dito yung mga discussions area. Doon kasi pupunta na, pag magre-reserve ka na, dyan ka na sa kabila.
Kahit papaano, naipasok na natin. Yun.
Candy, candy. <laughs> Candy.
Yan ang mga group of model maker.
Ito, ma'am, dyan pa madami pa dyan.
Ang mga kamodel natin.
Shout out ka mama ko.
Ganda.
Baka dito meron mas matamis.
Okay na. Dami.
Ito, libre candy pala dito. Pasyal kayo dito, bili kayo ng mga unit. Ano, mura lang yan.
Oh, mura lang unit namin dito eh.
Mura lang ang unit dito. Bali, maganda pa yung ano niya.
Scale model.
Oh, maganda yung scale model tsaka yung location.
Maganda yung ambience dito.
Ang lapit lang dito sa Central Central District ng Cubao.
Ano, ano ba ang tawag dito?
Mas maganda, ano? Kung bumili ka dito, ano, pa Airbnb.
Pang Airbnb daw.
Oh my God!
Alright guys. Thanks God nga pala. Kahit papano, kahit nagka-aberya yung ating scale model uh, sa biyahe, kahit nawasak yung ating glass cover, nagawan po natin ng paraan at na-deliver po natin ng maayos. Yan yung ating scale model. Uh, good job. Thanks nga pala sa mga naging part ng paggawa ng scale model na to. Yan. Uli po, God bless, keep safe, and enjoy life po. Mission pass na po tayo. Uh, please subscribe, like, and share. Thank you po. Alright.
Fearless.